Ay, kumakain si Tay Jun. Ano po kinakain nyo? Ano po kinakain nyo? <laughs> Ay, nagpunta po ako.
Ano po kinakain nyo?
Wow.
Butter chicken.
Ah, fried chicken. <laughs> Ayun po yung mga kasama ko. Gusto po kayo ma-meet. Ay.
Gusto daw po kayo mamit ng mga kasama.
Ay.
Ayun po.
Teka po, tuturo ko po kayo. Dali lang po. Opo, opo. Sabi nga, ayun po.
Punta daw po siya daw.
Op, ah, dadaan po kayo. Thank you po. Hi, ayan. Nagkita na rin kami ni Tatay Jun. Ayan, ang ganda oh. Ayan. Ano, nakita niyo na si Tatay Jun? Nakita niyo na? In-interview ko na.
Ano, ano po na interview?
Oo. <laughs> Ayan.
Sabi ko tayo na,
Eh, na, na, dadaan siya daw dito.
ha?
Na, nakausap niyo na siya? Hindi pa, dadaan daw siya dito.
Hindi na pumasok dito.
Ah, ayun siya oh. Pero nakita niyo na siya. Yan po yung, ah, uh, cable, cable, ano po, cable chip, ah, uh, parang zipline. Ayan. Ayan. Diyan po yung dadaan. Diyan dadaan. Tapos, ayan, meron din silang, ah, uh, tawag po nito, duyan. <laughs> Yan, ganda. Tsaka, ayan. Ayan, sa activity yung pwedeng umakyat. Tapos, yung jump ng ma, uh, mataas. Ayan po, ang ganda. Ayan.
Ano yung...
Ayan, oh. Mm.
Muna, muna na lang, na, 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 ayan o.
Oo. Ayan, ayan siya.
Wala ako
Si Brother June, ayun. Ayan. Ang pwede pa tayo. Di hanggang mamaya tayo, sulit. Para sulit yung ano natin. At, ayan.
Yung theater na.
<laughs> Hello po. Bless ka, bless. Bless ata. Ayan. Magandang araw po.
Magandang tanghali po.
Pa-picture daw. <laughs> Hello po.
Layo nyo pa pala, Makati.
Opo.
Salamat naman, nagawi kayo.
<laughs> Oh. Opo. Picture. Ah, picture the picture. Yan. Ah, ano anak, pwede mo pa-continue ng ano? Pa-continue ng ano, yun ang video. Oo, oo. Sa YouTube kasi yan, anak.
Ah, sige po.
Ayan. Ayan, oo, ayan. Ayan, ayan na. Ayan, oo, di ba? Sama ka, P R. Sama ka. Sama ka. Ayan. Salamat po.
One,
Thank you.
Isa pa po.
Thank you, thank you so much.
One,
Nag-enjoy po kami.
Pindot ko.
Thank you po talaga.
Isa po kayo, inspirasyon talaga po. Sobra po. Thank you po. Thank you. Mabuhay din po kayo. Thank you, nak. Thank you, thank you talaga. Thank you.
Ma'am, pasensya na.
Ayan, ang ganda po, no? Ang ganda, oh. May mga naliligo po doon. Ang ganda. Ganda ng mga bato. Pag tinignan niyo yung mga bato, oh. Ang ganda ng formation ng bato, oh. Ang ganda, oh. Nadya, nandiyan po yung kalikasan. Ganda ng pagkaka-form ng mga parang sadya. Pang ano sa merong sinadya na na mga bilog, oh. Ang ganda. Ganda. Sobra pong ganda, oh. May naliligo, maligo doon. Ayan, oh. Ng, ayan, ang ganda ng formation ng, ayan, oh, ayan po. Tignan.
Ah, nag-anniversary sila, ma'am.
Oo. Yung araw ng ano. <laughs>
Ay, mga inay, sabi na tulay mo.
Ang taas po nito, sobrang taas. Yan, hanging bridge. Ang taas. Yan, oh. Oh. Hanging bridge. Ayan. Oh. Oh, ganda. Napakataas po, sobrang taas. Sobrang taas. Sobrang taas. Hmm? Nakakalula. Grabe ang lula. Nakakalula. Okay. Grabe. Nakakalula. Ayan, meron silang parang falls falls. Yan. Okay. Mm. Tapos ito, o diba nakakatakot, oh. Maglalakad ka dito sa ganito, oh. Yan, oh. Wag nga lang. <laughs> Yan. Tapos ayan, oh. Oh, diba? Oh. Oh, nakakatakot, nakakatakot. Hindi ba maaano to? Hindi mababasag? Sobrang hindi mababasag. Nakakatakot. Sa taas lang, auntie, ng bridge.
Ah, dyan lang.
Ah, ah, diyan ka lang, auntie. Mainit dun eh.
Ganda! Ang ganda!
Philippines! Hello world! Welcome to our vlog. Yan! Hello!
Auntie, sige, go. Okay na!
Okay na.
Baba na kayo. Ah, doon ako sa kabila. Doon kayo pumunta. Oh, auntie, halika na, auntie. Lakad ka na. Yan! Ganda niyan. Ang ganda. Ganda yan. Para na San Francisco. U S A.
U S A.
Ganda.
Bakit naka, ano ako naka-flash?
Video.
Oh, naka-flash? Nakita ko yung ano, oh. Naka, ano, tawag ito? Oh?
Tara na.
Naka-flash. Yung sa akin.
Baba na.
Oh, sige, stop mo na. Naka-flash eh.
Stop.
Nila, oh. Yan, oh.
Kasama yung
Yan.
pwede yan, maligo. Pwede.
Panoorin natin mamaya yung dun sa ano niya, yung story niya sa K M J. Ang sabi sa akin nung ano, mamaya na.
Umi, ikaw lang.
Tap, ah, sabi sa akin, ano daw, nakulong daw yung may-ari nito. Kasi, oo, ah, hinostage niya yung isang, isang bus na puro bata. Para daw mapakinggan siya ng gobyerno. Pero wala naman na harm. Tapos, oh, mm, tapos, oo, na feature din sa K M J, ano?
Dito sa Pilipinas.
K M J ba? Kapuso, ah, yan oh. Yung na, na-meet niya rin yung, ano, yung tawag nito, yung mga bata.
Mga bata.
Oo. Mm-mm. Kumbaga, good, ano, ayun ang hindi, mamaya, interviewin natin yung ano dun. <laughs> Yung, yung nagkukwento. O, sige, sige, para marami tayong mapuntahan. Salamat po.
Sayang. Sayang.
Oo.